Magkaiba po ang Malasakit Center. Ang Malasakit Center po, batas na po yan na isinulong natin at ito po ay suportado ng ating dating congressman, now Mayor Ruffy Biazon, noong 18 Congress, isinabatas po natin ito, no? It's a one-stop shop. Nasa loob na ho ng hospital. Meron na ho silang Malasakit Center. Diyan na po yung PhilHealth, DOH, DSWD at PCSO para magtulong-tulong, mag-aambag-ambag para sa hospital billing. Para po ito sa Pilipino. One-stop shop lang po itong Malasakit Center. Ngayon, iba naman po itong Super Health Center. Ang Super Health Center po, it's a medium type of a polyclinic. Diyan na po yung primary care ng Universal Healthcare, diyan na po yung minor cases, diyan na po yung konsulta ng PhilHealth, panganganak, dental, laboratory, x-ray, diyan na po gagawin sa Super Health Center. Magkakaroon po ng mahigit 600 na Super Health Center sa buong Pilipinas para ilapit natin yung serbisyo medical sa ating mga kababayan. It will help decongest your hospitals pag meron na mga Super Health Center sa inyong mga lugar. Nasa strategic areas po ito ilalagay itong mga Super Health Center. More than 600 po itatayo sa 3 taon. Salamat po.